Napapanood mo, anong nararamdaman mo? La- halos lahat ng tao, lugar,
Lahat sinasayaw at kinakanta.
Yes. Ang saya-saya po, parang tinitignan ko lang yung video napapa-smile na ako na grabe pala yung Selos, talagang nag-trending.
Mm.
hindi mo in-expect na magiging.
Opo. Hindi po, hindi po talaga.
Ah, ano yung, yung ano lang gusto niyo nung, nung, nung nire-record niyo yung kanta?
Hmm.
Katuwaan lang po kasi siyempre nakikita naman po sa video parang wala kaming prepared, simple na hijab lang, walang pa-makeup makeup kasi parang katuwaan lang po 'tsaka, ah, nakagawian na po namin na kung wala kung may mga free time, ah, nagre-record po kami ng mga kanta-kanta.
Mm.
So, hindi po namin na-expect na gano'n pala magbo-boom yung song.
Oo. Maganda siyempre kasama ka na namin ngayon, pwede ba kahit yung chorus man lang, may step
<laughs> Maisam.
Yes, pwede.
ka?
Ikaw ba
<laughs>
Ha? Ikaw ba nag-choreograph niyon?
choreography mo ba yun?
Si manager po.
Ay, si manager.
Ah, okay.
Ah, oo, sige nga konti lang.
Okey, sige po. Okey.
Five, six, seven, eight.
Ang puso ko'y nagdurugo at parang sumisikip ang dibdib ko sa tuwing nakikita ko ng magkatabi kayo, oh, oh.
Yes, thank you
Ah, okay.
Yes.
Although bang gusto mong sabihin sa mga lahat ng sumuporta sa'yo, kaya naging sikat at ang, ang kanta mo at um, naging favorite siya.
kapatid. Viral.
Um,
Yes, ah, binabati ko po ang lahat ng mga tao na walang sawang sumusuporta sa akin. Yes, especially sa aking friends, my family, friends, relatives, sa Cotabato City and Sultan Kudarat, Maguindanao. And of course, ah, the one and only, ah, A H S Production International Family, my glam team, ah, Spoiled Skin Beauty Lounge, Your Isle, Mok Sandek, and of course sa aking mga kasama na Moro singer sa Maguindanao. Uh, thank you so much po sa lahat po ng inyong mga suporta at sa lahat na patuloy pa rin sumusuporta sa akin. Maraming maraming salamat.
Isa na lang, sino dream mo makakolab, makasama sa isang performance, sa isang kanta, sa isang...
Correct. Concert, 'di ba?
Oh.
Parang ma- marami, pero ang pinaka-dream ko talaga na makakolab sa pag, ah, concert is, syempre, yung original na kumanta ng kuan, Selos, yung original na English song, si Miss Lenka. Yes, kasi,
Ah.
Wow.
ah, parang isang malaking karangalan po na makasama ko siya.
Mm, mm.
Mm.
Sana.
Sa local
<laughs>
Sa local, sila Sarah, sila Regine.
naman, sa local na mga artista, na mga singer, sinong bet mong maka-collab?
Hmm. K Z?
Wow, kasi Mindanao din
Wow!
Yes, opo.
'no? Proud Mindanaoan. Thank
Thank you again.
Opo, thank
you.